Following eh. Pag following, nakapalo ba?
Opo.
Ha? Hindi.
Oo. Follow tapos following.
Oh, nakapalo ba pag following?
Nakapalo po Yes po! Yes po! <laughs>
<laughs> Hoy.
Basta, ay!
Hoy! <laughs> Pwedeng mga hiram ng plato? Ha?
Wala po sa ano lang, kilig. <laughs>
Ah, kilig. <laughs> Ba't ka kinikilig?
Nakita ko po kayo sa personal!
Ay! <laughs> Sinong pogi? Ako o si tatay?
Kayo po!
<laughs>
<laughs> Papalit ko na asawa ko sa inyo!
Patay tayo dyan. <laughs> Loko ka talaga. Basta nakapalo ka, hindi ka makakawawalan pag napuntahan ka namin, na nakapalo ka at nakapag-share ka ng mga upload videos natin. Followers ka?
Yes po!
Hindi nga.
Opo,
Ha?
followers po ako, pati si Kuya Rizky po.
Nakapalo ka?
Opo, sa inyo, Daddy Frankie.
Uwe.
O, tapos si Ate Nancy, si Bandam.
Nakapalo ka kay Bandam?
At sa inyo po, tapos yung sa inyo natulungan niyo si Ate Elizabeth, Kuya Bandam, Ate Nancy.
No. Oh.
Nakapalo po ako sa inyo! <laughs>
<laughs> Nakapalo. Sige nga, titignan ko kung kailan.
Yes po.
Baka sa fake ka nakapalo eh.
Yung Daddy Frankie po 2.0.
Oo.
Opo, tingnan niyo po.
Tignan natin. Ah, tignan ko.
<laughs> Sa past team Daddy Frankie po.
Ito ma'am, tignan mo. Pag hindi ka nakapalo, alis na ako.
Ayun si Dad 2.0 po eh.
Ah, 2.0 hindi. Ito yung sa akin. Oh, tignan natin.
May, sige po. Nagsishare po ako pa eh.
Following eh. Pag following, nakapalo ba?
Opo.
Ha? Hindi.
Oo. Follow tapos following.
Oh, nakapalo ba pag following?
Nakapalo po Yes po! Yes po! <laughs>
<laughs> Pag ganyan, nakapalo na.
Yes po.
Oh.
Kasi pag follow, hindi ka pa nakapalo po na po.
Oh. Ay, nakasulat following.
Nakapalo po na po ako.
Nakapalo na?
Yes po.
Ganon?
Opo.
Hindi nga.
Opo.
Hindi. <laughs>
Hindi ko pala basta pa pinapalo po kayo.
Ha? Pati sa 2.0, nakapalo ka rin.
Sinishare ko po yung mga video niyo sa mga ano, tinutulungan niyo po.
Ay, titignan ko. Pwede tignan kung may nakashare din. Oh, asan ang Facebook mo?
Sige po.
Ito. Ay.
Yes po. Ito po.
Ayan. Oh, titignan natin. Anong pangalan mo, ma'am?
Sige po. Ito lang po sa Facebook, Jerlyn Ico Barbosa po.
Ah, Barbosa ka.
Yes po, mga Barbosa po dito.
Ah, Barbosa kayo. Middle initial ko, Barbosa eh. Oh.
Tatay niya po, Barbosa.
Oh, ito, bakit wala?
Wala pong <laughs> signal siguro.
Walang signal. <laughs> Saan ka nakatira, ma'am?
Dito po, sir.
Ayan, mga kababayan, mga kabarangay. Ito yung sinasabi ko. Basta naka-follow ka kay Daddy Frankie at natagpuan ka niya. Hindi ko lang alam sa'yo. <laughs> Pangalan mo ulit?
Sa tunay po, Jinilin po.
Jeneline. Sila po?
Jerry po.
Asawa nyo?
Yes po.
Ah, hello sir. Pwede ba makituloy?
Yes po, thank you.
Saan ang bahay nyo?
Ito po, ito po.
Tingnan natin yung bahay nila.
Anong ginagawa nyo?
Kumakain po!
Ay, kumakain! Anong ulam?
Gusto niyo po, ano po, puso ng saging
Gulay, kain na lang po tayo, sir.
Ha?
sa kasita sa kami sa luyot.
Ano? Anong ulam?
Ano puso ng saging sa Yes po.
Pwede umupo? Uy!
Ay!
Uy!
Ay!
<laughs> Pwedeng mga hiram ng plato?
Yes po, sige po.
Plato?
Jer, plato, Jer.
Ay. <laughs>
<laughs> Natataranta ako.
Ha? Natataranta ka?
Kung kailan lang nagkukuwi po ako, sana mapunta niyo itong guliman. Ay, nagkatotoo!
Ay, dito ka, dito. <laughs> Upo ka din.
Nagkatotoo po!
<laughs> Nagkatotoo na?
Yes po, yes, sana mapunta niyo po itong guliman.
Oh, pwede ba maikain?
Ayos po.
Saan ba?
Yan, kanin.
Kanin. Narasanak manaya.
Ay, masami si Rami, sir. Sa luyo.
Masami susirayo.
Sa luyo, sa kano, sitaw.
Buti kayo. Ay, madami. Mabuti kayo, masami susirayo.
Kinawala ko sa puno-puno yan.
Ha?
Sa puno-puno.
Maya-maya pising dala siya.
<laughs>
Bakit makikintab yung ano nyo?
Siyempre, masipag pa ako mag-is-is. <laughs>
<laughs> Pwede makikain, ha?
Yes po.
Walang bayad to?
Wala po. Basta po kayo.
Ay! <laughs>
Ay!
Kain na lang tayo.
Oh, may ulam, oh. May karne.
Sige po. Wala pong karne yan.
Meron. Ayan, oh.
Ay, sus po.
Ito, oh. Ano to?
Ay. Luya!
Ay, akala ko manok. <laughs> Ilan na anak nyo?
Dalawa po.
Asaan sila?
Nandun po yung panganay, tapos yung pangalawa may anak. May asawa na po.
Tay, upo ka, tay. Ha? Si tatay naman, ilang taon si tatay?
55 po.
55. Kayo po?
42.
Oh.
Bata po.
Bakit parang pawis na pawis ka, ha?
<laughs> Wala po sa ano lang, kilig.
Ha?
<laughs>
Ah, kilig. <laughs> Ba't ka kinikilig?
Nakita ko po kayo sa personal.
Ay. <laughs> Sinong pogi? Ako o si tatay?
Kayo po!
<laughs>
<laughs> Papalit ko na asawa ko sa inyo!
Patay tayo dyan. <laughs> Loko ka talaga. <laughs> Ipapalit mo na yung asawa mo sa akin.
Pati sa pants po niyo ako!
Ah, sa pan.
Hindi ko papalit ang asawa ko!
<laughs> Oo, di ba?
Basta sa inyo. Number one po ako pa sa inyo.
Pero isang tanong, sinong pogi? Ako o si tatay?
Kayo po!
Hindi! <laughs>
<laughs> Siyempre asawa ko.
Oh, asawa mo, pogi. Siyempre, inasawa mo yan eh.
Yes po. Ay!
Pinakapogi sa puso natin si tatay, di ba?
Yes po, yes po, yes po.
Oh, isang tanong, sinong pogi? Si tatay o si ako?
Ay, si asawa ko na po.
Ayan, very good.
<laughs>
Yan ang gusto ko sa'yo eh. Kain tayo mga kababayan, may kain oh.
Si Kuya Rizky. Napapanood ko po si Kuya Rizky. Yung nag, ano nang, taong grasa.
Nauhaw ako.
<laughs> Taong grasa.
Nauhaw ako.
Binigyan ng pagkain ng ano, atay. <laughs>
<laughs> Walang coke?
Wala po, tubig lang po sa amin. <laughs>
<laughs>
Tapos si ano pa, si Boss JB. Nakapalo pa ko din po doon.
Nandito na si Boss JB. Asan si Boss JB? Tawagin nga. Pero tanong. Ito tanong. Sinong pogi? Yung asawa mo o ako?
Asawa ko.
Yung asawa mo. Very good.
Sabi ko, diba si Kuya Rizky yun? Sabi ko na nakasingle.
Oh, ang sarap, ang sarap, ang sarap ng gulay nyo.
Oh.
No? Boss JB, follower ka lang.
Ay, Boss JB!
Oh, diyan, si Boss JB.
<laughs> Followers ko po.
No, thank you po.
Meron pa isa. Yung
Bagoong. Pwede makahingi ng bagoong?
bagong
Kala nyo mga kababayan. Masarap.
ulam ng ano po yan.
Ha?
Ulam po ng mga mahirap.
Ulam na mahirap? Mahirap din naman ako ah. Oh.
Galing po kayo sa mahirap.
Ah, hanggang ngayon mahirap pa din.
Opo.
Okay na tay. Meron na. Meron na.
Sa bahay niyo po, Aliaga, nandun si Elisa.
Ha?
Nandun si Ate Elisa.
Nasa bahay.
Saka si Bandam.
Kain nga lang tayo, po ka lang. Bahala na yung mga cameraman ko. Ah, basta ako nakakain. Oh.
Saka si Bandam po. Followers niyo po ako. Palagi ko po napapanood yun.
Si Bandam nagbakasyon, umuwi muna.
Oh,
Kumusta buhay-buhay po?
ito, tiyaga-tiyaga lang kahit mahirap.
Ano hanap buhay nyo?
Magsasaka po, nakikisaka.
Tay, yung tanong ko, sabi ko, kailangan na, lagi sa puso natin, pinakagwapo yung asawa natin, di ba?
Opo, sir.
Kaya tanong ko ulit, sinong gwapo? Si tatay o ako?
Mister ko.
Mister, hindi na magbabago yan, ha?
Hindi na po.
Oo, kahit anong mangyari.
<laughs>
Ha?
Hindi po.
Ha? Kahit anong mangyari.
Hindi po. Ay.
May 5,000, mga kababayan, pag sinasabihan nilang ang gwapo ko, may regalo ako eh. Nay, may tanong ako, sinong gwapo? Si tatay o si ano?
Mister ko.
Mister?
<laughs> Ay,
May 5,000 ako, Nay. Sinong gwapo?
mister ko po. <laughs>
Ah! <laughs> 5,000, Nay. Oh, sinong gwapo? Ako o si mister?
Mister ko rin.
Oy! <laughs> Kain na lang ako.
<laughs>
Talo ako. <laughs> Hmm? Puso ng saging to, di ba?
Opo.
Masarap.
Bagong pitas po yan, tapos sitaw.
Yung bigas nyo na, isang galing, tanim nyo rin.
Ano po, galing po sa biyanan ko, nakikikuha lang kami ng ano namin, wala na kami palay.
Kala ko nagtatanim kayo, wala kayong sana.
Pero naubos rin po sa kakasimbang kasi kulang sa pagpapaaral ng anak ko.
Ah, bininta ninyo yung bigas. Ay palay. Sinimbang ninyo.
Tinimbang na lang, sir. Para tapos kasi sa financial.
Tapos sa pinansyal.
Opo, sir.
Tapos sa pagpag-aaral ng anak ko, kasi college na po.
Kaya nabenta namin yung palay
Fourth year.
Ah, binibenta nyo yung palay pang-aral.
ng mga bata.
Fourth year college na?
Opo, yung panganay ko.
Ah, very good. Malapit na. Eh, ba't umiiyak na si nanay? Ha?
Wala pa.
Pahingi nga isang sakong bigas para may ano, para may pangsaing si nanay, no? Eh kasi naikain ako, palitan ko na isang sakong bigas yan.
Salamat, Lord.
<laughs>
<laughs> Nagkatotoo yung wish ko kay Daddy Frankie.
Hmm?
Sana mapuntahan tong Sitio Bukid, Guliman.
Hmm.
Dami ko pa nakita yung taga-Umando po, yung parang may special child, yung makarag apelyido.
Mm. Mm.
Yun, napanood ko rin po.
Ano napapanood mo yan?
Saka si Ate Nancy, si Ate Mylene, si Kuya Bal.
Kuya Bal, ba't ka umiiyak?
Yes po. Wala po. <laughs>
<laughs> Ubusin natin kasi sayang. Tsaka ang sarap magluto ni ate. Ito yung mga pagkain mga kababayan na napakasarap, no? Yung natural. Bagoong lang yata timpla, eh, no?
Yes po.
Bagoong lang, walang karne, walang halong ano, chemical.
Bagoong lang.
Kasi pag may karne, mabigat sa katawan.
Ganito lang po. Gulay-gulay sa amin. Di na po nagkakarne kasi mahal ng karne.
Healthy food yan.
Yes po.
Takpan natin. Ang sarap.
Ay.
Boss JB. Ayan, thank you. Thank you, Boss JB.
Thank you po.
Masaya ka ba, Nay, na nakarating si Daddy Frankie dito?
Yes po.
Pero mas masaya ako kasi napasyalan ko yung solid followers ko.
Sobra. Yes po.
No? Nay, sabihin mo lang na mas pogi ako sa asawa, may 5,000 ka. Sino pogi, Nay? Ako o yung asawa mo?
Kayo po.
Ay!
<laughs> Sabi ko.
<laughs> Ang bilis magbago, 5,000 pa lang yan. 1, 2, 3. Ay, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5,000 pa lang yan. Ha? Sino pogi, Nay?
Ano, mister ko? <laughs>
Ah, Mr. <laughs> Ang kulit eh, no?
Ay, yes po.
Masaya ka, Nay, na nakapasyal.
Yes po.
Oo.
Nagkatotoo yung wish ko na sana mapunta niyo po itong ano.
Ano ba ang wish mo?
Nag-comment pa ako doon. Sana mapunta itong Guliman.
Ay, pasensya ka na, hindi ko nababasa. Tignan niyo yung bahay nila, mga kababayan. No? Napaka, ano, lumang bahay.
Tapos kapapabigay niyo po ng cellphone.
Ha?
<laughs> Kaya magbibigay po kayo ng cellphone.
Bakit? Ay, gusto mo cellphone? Ay, may cellphone ka pa eh.
Ano, mister ko, nag-iram lang po ako.
Cellphone ng ano. Pahingi, may cellphone ba tayo sa sasakyan? Basta nakapalo ka, gaya ng sinabi ko, kabayan. Basta nakapalo ka, hindi ka makakawawalan pag napuntahan ka namin, na nakapalo ka at nakapag-share ka ng mga upload videos natin. Nakita natin mga kababayan, nakapalo siya sa ating mga <clears throat> Daddy Frankie Official at saka nakapag-share siya ng mga videos natin. Nakapalo rin siya sa ating team. Kaya bigyan natin ng another cellphone yan. Ano, cellphone, sige. Pakuha ako cellphone. May cellphone sa sasakyan? Kuya Jesse, pahingi isa.
Happy ka, Nay?
Yes po.
Oo. <laughs> Umiiyak si nanay, mga kababayan. No? Salamat at ginabayan ako ng Panginoon na makapunta rin dito sa inyo. Bukod sa cellphone, Nay, ito may 5,000 din, no?
Thank you po.
<laughs> Sige lang. Ha?
Mahulog yung
<clears throat> Bilangin mo na eh. Parang sobra eh. No?
Hindi ko pa alam.
Ha? Sige lang. Ayan ang cellphone. Bigyan din natin ng bagong cellphone si nanay. Ayan, oh, nakasealed pa yan. Hindi pa yan nabubuksan, ha?
Thank you po. Thank you po, Sir Daddy Frankie.
<laughs> Ano masasabi?
<laughs> Nakatotoo yung wish ko.
Baka matapon yung gulay, ilipat ko dito. <laughs> Baka sa pangalawang pagkakataon, matapon na eh. Na?
Nakatotoo yung wish ko po.
<clears throat> Ha?
Nakatotoo po yung wish ko. Hindi ko po inaasahan na pupunta po kayo rito.
Nagkatotoo yung wish mo. Bakit ba pag nakapunta si Daddy Frankie, ano mangyari?
Hala po.
Hmm.
No. Masaya po ako.
Oo, di ba? Kung gaano kayo kasaya, mas masaya din si Daddy Frankie na mapasyalan kayo.
Yes. Yes po.
Laban lang.
Yes po. Kahit mahirap ang buhay, laban lang.
Oo.
Kaya nagtsatsaga sa
Hmm? Anong masasabi ni nanay na nakatanggap siya ng blessing ngayon?
Salamat.
Sige, kunin mo na yung pera, baka ihangin.
Salamat po kasi may blessing po dumating kay Daddy Frankie.
Oo.
Hindi ko po inaasahan po sa...
Kaloob ni God yan, no?
Yes po.
Tsaka ito, buksan natin yung cellphone para makita rin nila, no? Paano ba ito buksan? Nakasealed eh. Naantala ko tuloy yung pagkain nyo. Di pa kayo tapos nag-lunch. No?
Okay lang po.
Okay lang.
Yes po.
Basta dumating si Daddy Frankie.
Yes po. Sabi ko nga ba eh, sabi ko, oh, may single. Agi, si Kuya si Rescue po yun, oh. Sabi ko, nandiyan si Daddy Frankie, sabi ko.
Oh. Oh. Mahirap buksan, mga kababayan. <laughs> Ayan. Ano to? Ay, case. Ay, ba't walang cellphone? <laughs> Ay po, charger lang. Paano yan, Nay? Sorry. Charger lang. Ayan. Oh. Ang ganda ng charger.
Meron po na akong cellphone, hindi na ako humihiram sa mister.
Hindi ka nahiram sa asawa mo.
Yes po.
<laughs> Ayan. Charan! Wow, ang ganda. O, ayan mo. Tignan mo po.
Okay? Charge mo na lang mamaya, no?
Yes po.
Alam mo naman na yan.
Opo.
Ilan taon yung panganay niyo po?
22 po. Andun po.
Ah, nandyan.
Ano po naka-just 21 po.
Okay. Tapos yung bunso, buti dalawa lang naman ang anak niyo.
Yes po.
Oo, kasi mahirap pag sobrang madami, no?
Yes po.
Sakto na yung dalawa.
Yes.
Hindi nyo nadadagdagan.
Hindi na.
Okay na.
Matanda na.
Matanda na. Ilan taon ka na ba?
<laughs> 42.
Pwede pa.
Mahirap.
Mahirap.
Mahirap ang buhay.
Oo. Para ma-enjoy din, no? Sige na, salamat.
Thank you po.
Tay, salamat napasyal ako dito, ano?
Thank you po, Daddy Frankie.
<clears throat> So, ayun mga kababayan, mga kabarangay, no? Isang followers ang natagpuan ng Team Daddy Frankie. Pagdaan namin talagang nagsisigaw si ate, sabi niya Daddy Frankie. At yun naman yung sinabi ko sa inyo, basta naka-follow ka kay Daddy Frankie at natsyempohan ka namin, hindi ka mawawalan. Kaya nakatanggap si ate ng 5,000 and brand new cellphone.
Blessing cellphone.
Kaya mga kababayan, sa mga kapanood ng video ito, i-share nyo lang yung videos natin. Lagi lang kayo mag-share ng videos natin para mabilis ka naming ma-notify. Huwag mo kakalimutan, basta kailangan nakapollow ka. At syempre mga kababayan, dahil inabot ko sila na lunchtime, nakikain ako, bigyan din natin sila ng isang sakong bigas. So saan ka pa? Ang dami natanggap ni nanay na blessing.
Thank you po.
Ano masasabi ni nanay?
Salamat po kay Daddy Frankie sa blessing pong binigay sa akin. Tapos, God bless you po, sir.
Napakaswerte mo kasi isa ka sa nabiyayaan namin sa araw na ito.
Yes po, sir. Yes.
Ano naman masasabi mo sa mga followers pa natin na naghihintay na mapuntahan ni Daddy Frankie?
Sana wag silang tumigil na mag-follow kay Sir Daddy Frankie. Tapos mag-share ng mag-share.
Oh yes. Sa pamamagitan ng pag-share nyo mga kababayan, mas nakatulong pa tayo. Nay, sana nakatulong kami sa hapon na ito at sana napasaya ko kayo. No? Tay, maraming maraming salamat.
Thank you po, sir.
Okay, God bless po.
Yes, God bless you po, sir.
Yung magulang nyo po, nasaan?
Wala na po, patay na.
Saan ang province nyo talaga?
Dito rin po sa Nalsian Sur po kami.
Ah, okay. Mga kapatid nyo.
Tatlo po kami.
Shoutout mo yung mga kapatid mo.
Shout out po sa kapatid kong Gina, nasa Saudi po.
Ay, oo, mapapanood niya to. Marami tayo.
Shout out po sa kapatid kong si Gina Sarati, saka si kuya ko.
Oo. Ma'am Gina Sarate, ayan, pag mapanood mo man ito, shoutout sa'yo and mag-iingat ka dyan sa ibang bansa. God bless po. Maraming maraming salamat mga kababayan.
Thank you po, sir.
Daddy Frankie po, from Pangasinan, anak ng Pangasinan. Mabuhay po tayo lahat.
Thank you po.
Salamat.
Thank you po, sir.
Thank you sa food.
Thank you po din, sir.
Oh. <laughs>
Blessing. <laughs> Thank you po sa team Daddy Frankie po.
Ah? Opo. Ayan. Salamat.
Po, salamat po.
Tay, thank you tay ha. Oo, pasensya ka na sa biruan natin ha.
Salamat, sir. Okay, sir.
Okay, okay. Nay, thank you so much. God bless po.
Thank you po.
Bye-bye.